So what's up mga kurap? Good morning sa lahat, no? Today meron lang tayo babasahin na comment galing sa ating kurap na mga kaibigan. At i-shout out natin muna sila ngayong umaga na to.
Gago!
User TQ68SB5A. Sir, paano po mag-apply as a boy helper any agency po na alam nyo po? So ayun na nga yung una comment ng isang kaibigan natin. Di ko alam kung taga saan to. Shout out sa'yo bro, no? So yung comment mo is nasagot ko na yan dati. Pero ngayon dahil nag-comment ka ulit, sasagutin ko ulit yan for this video, no? Hindi ako magbibideo maglakwatsa ngayon. Ito lang yung video na yung mga tanong na lang muna para maintindihan ng ating mga kaibigan. Ito po yung sagot ko. As a boy helper, no, mga kurap, no? Pag pumunta ka sa Hong Kong, wala pong agency. Direct to the point tayo para hindi tayo matagal. At kung gusto mo, kung may kakilala ka, yung magre-recommenda sa'yo, yan pwede ka dito makapunta at yan ang madali. Pero kung gusto mo naman, may isang paraan na kung gusto mo pumunta dito as a helper, kasi wala naman direct na driver eh. So, pupunta ka dito, magtutourist ka. Kung papalarin ka, pupunta ka ng agency, so mag-i-inquire ka dun sa agency. Tapos, kung magbigay ka ng biodata mo sa agency, tapos kung may naghahanap na amo, so, or employer, so ikaw yung tatawagan. Pero di natin alam kasi eh, na matawagan ka kasi baka maraming nag-a-apply din mas nauna sa'yo, di ba? Pero kung pumunta ka ng on the spot tapos may naghahanap, may nakapinding na naghahanap ng helper, gardener, ganon, ma-interview ka at makuha mo agad yung ano, mapirmahan ka, mas maganda yon, no? Swerte mo lang yon. Pero kung mostly kasi ginagawa dito na iba, no, may kakilala at nire-recommenda kayong mga kakilala nila kasi may among naghahanap ng helper o gardener. So pagdating mo dito, saka ka magda-drive, no, mag-i-exam ka sa ganon. So doon muna tayo sa ano, wag muna tayo nang sa driving kasi helper muna tayo kung paano ka makapunta sa Hong Kong. Yun ang proseso dito, Brad. No? Nagets? Nagets mo ba? Para din tayo paulit-ulit, no?
Gago!
So may kamag-anak ka, ulitin ko, kung may kamag-anak ka, kaibigan ka nga malapit sa'yo at mayroon silang employer na naghahanap ng gardener, driver, taga-alaga ng aso, tagabantay ng mga elepante dyan, tagabantay ng ahas, pwede kang kunin kung available ka, no?
Gago!
Pero yung sahod mo, minimum wage, kasi nga domestic helper tayo, no? Kasi nga first timer tayo. Ayun yon, no? So meron pa yung isa, yung nagtatanong para matapos, si Norman De Leon, no? Ang tanong niya, eh paano nga po mag-apply? Ah, wag, di ka naman galit. <laughs> No?
Gago!
So yung tanong mo, sinagot ko na rin sa isa. So ganon yung proseso, sir, no? Kung paano mag-apply. Kasi kung first timer ka talaga, kasi mahirap talaga din, no, mag-apply. Basta unless kung may mga kilala ka, yon. Kumbaga, wala kasing agency dun sa Maynila eh. Yung, bigyan kita ng idea. For example, na-hire ka. Ngayon, may nakakuha ka ng amo, no? Yung amo na nag-hire sa'yo dito, padala ka sa Manila, may mga connecting agency sila doon. Tapos, yung agency doon, sila yung magbibigay ng schedule mo para mag-training doon sa Manila. Pagkatapos ng i-training, yung training na basic, yung training na magluluto ka, maglilinis ka, yun ang ano doon eh, parang pangtisda yun eh. Kaya mayroon kang certificate na makukuha doon na ano eh, na nakalagay sa papers mo. Para makuha mo yon. So mag-aral ka doon, mga, kung direct hire ka, mga saglit lang, mga 2 weeks. So ganyan, 8 days, 8 days na yung sa akin eh. So, ayun. So pagkatapos nun, bigyan ka ng schedule, lilipat ka dito sa Hong Kong. Yun lang po, no? Maraming salamat sa mga tanong nyo, mga kurap. Sana maintindihan nyo yon. At kung may tanong pa kayo iba, so paki-comment na lang and like, comment and subscribe. Maraming salamat. Hanggang sa muli! Alis na tayo. Peace out!